Ay, basag siya. What we got here? Boxes. Box. Box, box, box. Lot of box. Check this dumpster. To the left, to the right. Whoa. What's that? Toys. Uy. Ah, graduation. Okay. May paganito siya, oh. Pwede na ito. Laruan ng mga bata. Graduation man pala ito. Uy, huwag na yan. Hmm. Laruan na lang. Pato. Oh, maraming bibe. Ayan. Uy, tinapon yung bibe. May bibe pa ba? Meron pa. Ito pa. Isa pang bibe. Mm. Mm. Bibe. Bebe, bebe. Meron pa ba? Mga box, oh. Tingnan natin yung plastic. Dito sa plastic na ito. Meron. Ang bango, ah. Oh, panlaba to, ah. Dryer sheet. Ang bango ya. Kunin ko ito. Uy, wow. Merong ano dun, oh. Ay, dali nga. Nakuha. Nahulog na. Ah. Ang toys. May nakikita ako. Hindi siya maabot. Ito, ito, ito. Basag ba to? Ay, basag siya. Sayang. Basag. Yup. Hmm. Basag man. Eh. Sayang na sayang. Basag siya.
May plastic pa sa ilalim. Ito. Maraming bibe. <laughs> Bibe. <laughs> Buksan natin dito banda. <laughs> Hindi alam niya, hindi alam ni Cory yung bibe. Dito. Wala, box lang. Ah. Wala na. Ay, ang ingay. <laughs> Huwag kang maingay. Tingnan natin dito. Kung anong meron dito. Ang ingay. Box lang din. Okay, let's go. Laki ng dumpster. See here first. Wala man laman. Tingnan natin itong malaki. Taran! Wala man laman. <laughs> Nandito. May bag. Tingnan natin kung meron. Kunin natin yung bag. <laughs> Got the bag. <laughs> Ayan o. Binitbit ko na yung mga bag. Ito na lang natin kalkalin. Ah. Ayan. One bag. Ang laman niya ano. Ayan o. Chips. Chocolate. Wow! Tapos ito, mga cup. Ayan, cup. Pero may basura din. Saka natin yan tingnan. Ito pa. Oh. Sabay natin halughugin. Tingnan natin kung meron pa. Naka-jackpot tayo. Let's see.
Mukhang wala na. Mga ka-subscribers, tingnan nyo yan. Tsokolate, M and M, at merong cake bites. Mm. Aba, gusto nyo ng kape? Wala nga lang laman. <laughs> Ayan pa po, oh, meron pa tayong nakabag dyan. So, halongkatin natin yan. Jackpot tayo ngayong gabi. Hello! So, tingnan natin tong ano, nakuha natin na bag. Tingnan natin ang laman. Dahil ito ay binitbit ko lang. Meron pala siyang mga chips. Takis. Aba. Dami niyang mga chips. Oh. Taki. Ayan, meron tayong gummy bear, pineapple flavor. Shoot. Dami, oh. Daming gummies. Ko na siya ilagay sa baba. Chips. Chips. May isa pang bag. Pero ito ay basura. At maraming M and M. M and M chocolate. Ayan. Daming M and M. Puro siya snacks. Chocolate, M and M. May paganito pa siya. Dami, oh. Natambak. Ano to? Aba! Tingnan nyo, isang box ng tsokolate. London. London chocolate. Uy. Isang box. <laughs> Dito natin. Ayun. Kadaming M and M.
Wow! <laughs> Chocolate. Caramello. <laughs> O, ayan, wala na. Meron pa ba? Walay na. Oh, meron pang ano, caramelo na, na dalawa. Pambaon sa work. Ano pa siya, oh? Ah, September. Malapit na. Malapit na mag-expired. Ayan, basura na yarn. Tapos meron pa tayong isang bag. Oh. One, two, three. Ayan. <laughs> Ito naman, mga ganito naman ang laman niya. Oh. Tapos, ano to? Bubbles. Pero, wala, sira man, sira siya. Ito lang ang meron. <laughs> Sira siya. So, basura na yan. Basura. Oh, another one. Sira din siya. Ito lang din ang meron. Hmm. Siguro ito yun. Try natin. Ayan siya, oh. Ito ba yun? Sira eh. Sira. Hmm. Ito ba siya? Oh, ito nga pala, oh. Tapos lagyan ng battery. Okay. Lagyan siya ng batteries. Oh, ang hirap. So, ayan. Try natin. Lagyan ng battery dyan, oh. Tapos, ano pa? Basura. Basura. May mga hanger. <laughs> Ah, ito yung isa, oh. Okay. Ito naman yung isa. So, sana gumana siya kapag nilagyan ng battery. Try natin.
Ayan. Box! Ang daming mga U S B cord. Ah, batong hanger. Katambak na U S B cord. Pero ito naman po ay oh, type C. Oh, pwede to. Pwede nyo itong magamit. Merong cup. Pero may damage siya. Wow! Okay. Ah, sira siya dito. Sira man pala. Ayan, oh. Nilaslas. Wag na yan. Another cup. Mukha ito ata yung takip. Oh, may takip. Kaya lang ano din pala, sira yung takip, oh. May damage. Merong phone case. Wala na. Ito man sira. <laughs> Yun lang yung laman. Cups. Oh, basura na ito. Ay, basura. <laughs> Walay ng iba. <laughs>
Hello mga kasubscribers! Kamusta po kayo? So ali tayo mag-shout out and birthday greetings. If today's your birthday, happy happy birthday! And shout out also sa ating mga silent viewers. Hello po! At kung ikaw ay nanonood ngayon at hindi pa nakasubscribe, baka naman po paklik naman ng bells button dyan. Maraming thank you! Shout out to Christine, Emily Trafalgar, Manay Nicole Corina, Erwin Piring, Nick Loyola, Shawararat, Irene Calma, Pilar Pilar, hello po. Shout out also to Maria Tricia Del Rosario, Giselle Valera, Ronaldo Molina Lee, hello po, Shawararat, Miss Chris Montero, Mary Joy Ramos, Charlene Mongcal, Marife Talaid, Leia Nuque, Rizalina Guilleria, Shawararat, Maris Bivar, hello, Jem Polo, Judy Ann Española, Shawararat, Rosalie Laconsay, Miss Agustina Dublon, Arlene Caballero, Shawararat, Ara Magistrado, Miss Mylene, hello po. Marie Cris Napao, Marivic Pares, Joanne De La Quezon, Nash Aquino, Dream Big Vlog, Shawararat, Miss Vivian Cortez, hello po, Miss Jocelyn Castro. Maraming thank you po sa inyong pa-super chat sticker. Shawararat to Melody Sawal, Elena Robles, Rowena Mayral, Danilo Jumalon, Manay Sophia, Shawararat, Nanay Bebe, hello po, Mirna Manindo, Nelsie Lamag, Maria Rosalie Fajardo, Nanay Mirna Gabayno, Shawararat po, Miss Marie Chris Entero Barongo, Maria Vertedaso Alvior, Miss Madeline Salvana, Tristan Kurt, Flaviana Ramboa, hello po, Rowena Quinanola, Salvalangkuyan, Shawararat, Sonjoy Mika, hello! At kung meron pa ako nakalimutan, pagpasensyahan nyo na. So, dyan lang po muna kayo. Enjoy your watching. Ingat, ingat!
Tingnan nyo mga kasubscribers. Ang cute! Maraming bebe. <laughs> Maraming bebe. <laughs> Hindi kasi tatlong bebe, kaya madami. Class twenty twenty-four. You did it! Ayan, ang dami. Pwede na yan. Laruan ng mga bata. So, eto mga kasubscribers. Ito po yung ating mga harbat. Ayan. Meron tayong cup dito pero wala siyang takip. Mga candies, chocolates, gummies. Oh, yan po yung ating nahalukay. Mukhang ang sarap naman ito. Itong caramelo na ito ay aking bitbitin na sa trabaho. Favorite ko yarn. Chocolate pa dito, oh. Kadami. At meron tayong mga takis. Chips. So, wala pong iba. Yan lang. Konti lang. <laughs> So, maraming salamat po sa inyong panonood. So, don't forget to like and share and good vibes comment. Mabethslotsvlog. Bye! Have a good day. Salamat! Ingat po kayo.